Omai sawaranaide ne. Huwag daw hawakan yan. Don't touch. Ayan, nandito tayo ngayon sa Hamanako Garden. Ayan, mga dami daw bulaklak ngayon. Pero wala naman akong nakikita. Puro mga dahon. Pero okay na din. Yan, may bulaklak. Violet pa, purple. Ito parang kulay talong. Or eggplant. Ito, ang ganda naman mga dahon kahit walang bulaklak. Ito, may purple. Oh, ito pa, ang ganda din, oh. Oh, ang ganda ng ano, view ng ano, bahay, oh. Tara, ikot ko kayo dito sa Hamanako Garden. Ay, may nakita tayong rose. Kaso hindi pwede pumasok sa loob. Lang tayo sa labas. Ngayon, dahon pa lang kasi dito sa Japan, mga seasonal sa mga flowers. Kaya wala pa tayo masyadong nakikitang kakaiba. Ayan, oh. Ito pa. Ang mga bulaklak at dahon. Ay, rose yata to. Parang rose, no? Pero hindi siya rose. Ayan. Sa mga purple, ang bilis ng mata natin. Ayan, oh. Ganda ng mga dahon. Parang pang Christmas tree. Bawal daw dito pumasok. Ah, ang dami na kasing halaman doon sa baba, oh. Ganda, di ba? Ito din. Ayan din, bawal din pumunta dyan sa loob. Kaya dito na lang sa labas. Ayan, may water lily pa dun, oh. Oh, ang ganda, oh. Sayang, oh. Pwede dyan mag-picture-picture. Ang ganda ng view. Tara, ikot muna tayo. Walang tao ngayon dito. Kasi lang mga flowers na ang gaganda. Mga walang mga Japanese. Eh, may nakita tayong butterfly. May mga pangalan yan na Aporiko Sukai. Ayan. Ajisai, Ajisai. Tapos na ang season ng Ajisai dito sa Japan. Kaya, na tayong nakikita. Ayan, puro purple, oh. Dami yan, oh.
Thank you for watch my channel and my video. Please like and subscribe. Arigatou gozaimashita.